Nakikita niyo itong lahat na to. Mga naka-design na to. Ito, ang lahat na to, hindi sa amin to. Tinitingnan lang namin. Elegant, no? Mga executive chair. <laughs> Saan ka pa? Ito, simple lang, no? eight thousand. With cabinet. Table cabinet. Galing, ganda, no? Mm-hmm. Yung nakikita niyo itong mga to, itong lahat na to, hindi, hindi sa amin to, ha.
Discount po. Ito sir, five five.
Kasama na upuan? <laughs>
Sa upuan naman po, seven nine fifty. May ten percent discount.
Ganda ng mga table dito, mga elegante. Ang lahat na ito ay pag-aari ng may, may-ari nito. Alam ko kung di babae, lalaki.
Eh, paano to pag nabasa?
Ten table natin dalawa.
Sa ano na?
Kasi kausap ko yung may-ari, sabi ng may-ari, isama mo na raw. <laughs> Yung napili namin.
Lang po sir.
Pinakamura yun na, pinakamura na. Hindi na.
Ayun yung ganong sofa gusto. Huwag magpakain ko kasi nagpapakain. Ang dami gaganda.
Sipagan natin din para gumanda buhay ng mga anak natin.
Ito, ito gusto ko.
Price list, pero maganda naman talaga design. Halika na, baba na tayo ron. Elegant talaga. Ganda, oh. Dito lang po ito sa may uh, Panapaan, along Aguinaldo Highway. May mga thirty percent discount pa, oh. So ito, pag tunakuha mo, hindi mo na kailangan mag, ano, mag-design kasi naka-design na, oh. Ganda, twenty-seven thousand. Katapat siya ng uh, Walmart. iMart pala, iMart. Yun. Mm. Lile, no?
Ma'am, lalagyan na ba yung ano?
Ang uh, maramdaman ng uh, kontrata natin sa flood control. So ito yung upuan ng mga taga flood control. Engineer. Ang sasarap talaga ng buhay, oh. Upuan ng ganito, oh. Para kang paano ano lang, oh. Lambot, mga kapatid. Dito sa kanila, pag ginutom ka, gusto magmerienda, meron din silang coffee shop. So, kumpleto. Ganda rin ang coffee shop. Sarap tumambay. Coffee muna tayo.